O, ayan, magandang umaga mga kawantamad. Ito po, may tanggap po tayo ngayong umaga na Oppo A thirty-one po. Ayan, basag po ang kanyang L C D. Kaya ang gagawin natin ay palit L C D po sa kay customer. Ayan po mga idol. So palit L C D po ito. Ayan po. Babaklasin na po natin para po mapalitan na siya ng L C D. O, ayan na mga idol, mga kawantamad, ayan na po yung ating tanggap na Oppo A thirty-one. Ayan na po, done na po siya, napalitan na po ng bagong L C D. So, ayan, testing time na po mga idol. Ayan po, may pattern pa po yung cellphone ni customer.